Alis kami ngayon. So, ganap natin today is going to mamimili tayo ng pangregalo natin sa aking mga pamangkin. Kasama ko yung in-laws ko. Supposedly, is maglalakad lang dapat kami ni Sarah. 20 to 25 minutes na yung lakad papunta doon. And sabi ng in-laws ko, ay sasabay na lang daw siya sa amin. So, mas maganda kung mag-car na lang kami. Kasi guys, kanina ang ganda ng panahon. Ngayon, makulimlim na naman. So, ayan ang aking in-laws. Kasama ko siya, guys. Ang aking Junakis, ayan, nagdede talaga siya. Dede is life. So, ayan, alis na kami. So, see you later. Pupunta ako sa taas kasi nandun yung kailangan kong bilhin. Kasi si Milan ay nag-sport ng football. And, alam niyo ba dito, guys, kapag meron silang gusto matanggap na regalo, sinasabi nila yon. Dito hindi kasi uso yung surprise. Talagang nagre-request. Re-request mo sa kanila kung ano yung gusto nila matanggap. So, ganun dito, guys. So, nahanap natin yung sports na gusto ng pamangkin ko. Orange yun, guys. So, nandun ata siya sa kabila. So, hanapin natin. Hindi natin nabili yung damit kasi walang small size. Oh. <laughs> Walang small size. So, o-order pa tayo. So, matagal pa yun, guys. Kasi next week na yung aming party, family party. So, yun, guys. Punta kami ng Action ng aking biyanan. Siya na pinagtulak ko kay Sahara. Kasi si Sarah nakikinig sa lola niya, hindi sa akin. Ano ba yan? So, see you later. Kapag kasama mo ang aking biyanan, kailangan mabilis din ang lakad mo. Kasi yung hakbang niya takbo sa akin. Ang bilis. Tingnan mo yung lakad ko sa lakad niya. Parang tumatakbo na ako. So, paspasan talaga kami, guys. Kasama ko ang aking biyanan. Mabilis dapat ang kilos mo. Ano ba yan? Ito, guys, oh, market time. It's Thursday, so market time today. So, my friend, hello! <laughs> Pag nakikita kami nan guys, at nangangaway ako. Oh, Vietnamese lumpiahan. Oh, 61. Summer. <laughs> So, ayan guys, maraming mga market dito guys. Ayan. Once a week lang sila dito, every Thursday. Maghapon sila dito guys. Pero mahal ang mga paninda nila. Mas mura pa yung mga nasa mall guys. Ganun talaga dito. Baliktad sa atin, di ba? So, see you later. Oh yeah, we can look later. Is it new, right?
Yeah.
It's new.
From the same as
Ah, Kringloop. Second hand.
Yeah.
Sa Action. So, mas mura kasi dito kumpara sa ibang store. At saka guys, kung pagdating sa pangregalo, ideal talaga ito. Dito kayo talaga bumili kasi mura. Opa. Wait lang natin guys. Guys, tapos na kami. Pero kulang. Kaso guys, may mga ilan kaming hindi nabili. So, maghanap pa kami ng ibang Action talaga guys. Kasi, ang hirap makahanap. Guys, nakauwi na kami ng aking biyanan at pinatulog ko kaagad si Sarah. So, ngayon, magbabalot ako ng aking biniling regalo sa aking mga pamangkin. Ayan, yung Elsa. Elsa, baka naman, charis. So, syempre sa aking anak, meron din ako, Peppa Pig. So, ayun guys. Dito guys sa Netherlands, kapag magre-regalo kayo, tulad ng sinabi ko kanina, pag magre-regalo kayo, kailangan mag-a-ask kayo sa taong reregaluhan ninyo. So, dito guys, hindi uso ang surprise. <laughs> Either pera or gift na, or bloemen or bulaklak, guys. Yun naman yung common. Pero kapag mga bata, you can ask their parents also. So, your parents mag-a-ask sa anak nila kung ano yung gusto nila matanggap. So, ganun dito guys. So, ayan guys. One week na lang ay magse-celebrate kami ng Sinterklaas. That was December 5, I think. But gaganapin namin siya ng December 2 sa pamilya po namin, sa side ng hubby ko. So, yun lang guys for today's video. <laughs> Thank you so much for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!